Nakakalimutan nyo yung ano nyo, ah, boundaries nyo ah. Nakakalimutan nyo yung boundaries nyo. Grato. Galing squatter ng mararating sa buhay.
Guro, pinahiya at minura ang kanyang mga estudyante habang live sa TikTok. DepEd, iniimbestigahan na ang viral na video. Viral ngayon sa social media ang isang teacher matapos niyang mag-live sa TikTok habang pinapagalitan ang kanyang mga estudyante gamit ang masasakit na salita. Burado na ang live ng guro na may username na Serendipity Lover sa TikTok, ngunit mabilis na nakapag-screen record ang mga netizens bilang resibo ng kanyang ginawa. Kumakalat nga ngayon sa social media ang video ng guro kung saan makikitang binubulyawan niya ang kanyang mga estudyante dahil nakalimutan umano ng mga ito ang kanilang boundaries. Sinabi ng guro ang mga estudyante na hindi siya binabayaran ng mga ito para gawin siyang robot at katatawanan sa kanilang harapan. Saad ng guro, nakakalimutan nyo ang boundaries nyo ha. Una sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtao-tauhan at gawing robot at gawin nyong katatawanan sa harapan. Dagdag pa ng guro, hindi siya nag-board exam para lang hindi irespeto ng kanyang mga estudyante na anya ay wala pang nararating sa buhay. Anya, pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad nyong wala malamang nararating sa buhay. Ang kakapal ng mga mukha nyo. Hindi nyo kayang buhayin mga sarili ninyo. Hindi kayo marunong rumespeto. Sinabihan din ng naturang guro na baka hindi pumasa ang kanyang mga estudyante sa board exam dahil hindi raw matalino at masama ang ugali ng mga ito. Ngunit ang pinakamatindi sa lahat, sinabi ng guro na walang mararating sa buhay, ugaling squatter at walang lugar sa mundo ang kanyang mga estudyante. Anya, mag-board exam din kayo para malaman nyo kung hanggang saan kayo, baka hindi pa nga kayo pumasa eh. Hindi nga kayo matalino eh. Ang sama pa ng ugali nyo. Wala kayong mararating. Ako na magsasabi sa inyo, wala kayong lugar sa mundo. Ingrato, ugaling squatter. Walang mararating sa buhay. Samantala pumalag naman ang maraming netizens sa ginawa ng guro. Una na rito ay paglalive nito habang oras ng trabaho o pagtuturo. Pangalawa, dismayado at galit ang maraming netizens dahil sa paraan ng pagdidisiplina ng guro sa kanyang mga estudyante. Giit ng netizens, sana ay maayos at hindi mapang-insulto ang ginamit na salita ng guro para pagsabihan ang mga estudyante na irespeto siya. Samantala, inihayag na ng Department of Education or DepEd Na iniimbestigahan na nito ang viral video ng isang gurong nagagalit at nagbitaw ng masasakit na salita sa kanyang mga estudyante. Sa isang Viber message nitong Sabado, Marso labing-sais, na iniulat ng Manila Bulletin, sinabi ni DepEd Deputy Spokesperson at Assistant Secretary Francis Bringas na vine-verify na nila ang naturang video. "We are verifying the report from the field," ani ni Bringas. "This will require a complete incident report to determine the next course of action in accordance with existing DepEd policies," dagdag pa niya. Sinabi rin ni Bringas na maglalabas sila ng update kaugnay ng issue kapag natapos na ang kanilang pagsisiyasat dito.